Guys, oh, hindi pa siya nag... Ayan guys, naka-epoxy all purpose adhesive yan guys. Oh. Hindi pa siya naghiwalay guys. Hindi pa nagbitak. Hindi pa nag-crack yung mga dugtungan ito guys. Oh. Pero matagal na to guys. Ilang taon na ba to, Dam? Mga five years na to, Dam, ano? Mga five years na siguro to. Ayan guys, oh, ayan. Ganda pa yung mga dugtungan, hindi pa nag-crack. Naka-epoxy all purpose adhesive yan guys. Kahit dito guys, oh. Ano ba? Wala pa naman guys, wala pa pati yung sa kabilang dulo. Maayos pa yung mga dugtungan. Nandito ako guys sa Bigalbal Resort. Nagala ako dito kay Madam Linda Bigalbal. Ayan. Ito yung owner niyan guys. Oh, ayan. Kapitbahay lang namin ito guys. Yan sa mga gusto guys na mag-swimming. Ayan. Oh, di ba? Pwede kayo mag-swimming dito guys anytime. Monday to Sunday. At kung makapasyal nga kayo dito guys sa resorts ni Ma'am Linda Bigalbal sa Bigalbal Resort ay dito nyo rin guys makikita yung pinakita ko kaninang upuan na may gulong na ginamitan ko ng pandikit na epoxy all purpose adhesive. At alam nyo ba guys na hindi lang siguro five years or eight years namin ginawa yung upuan na may gulong guys at epoxy all purpose adhesive ang ginamit namin pangdikit doon sa mga dugtungan, pero kitang kita nyo naman guys ay hindi pa nagka-crack ang mga dugtungan at napakatibay talaga guys. At kung makapag-swimming nga kayo dito guys sa Bigalbal Resorts guys sa Naic, Cavite, E. Soriano Highway guys ay dito nyo makikita itong upuan na may gulong guys na hindi pa nagka-crack ang mga dugtungan. Para siyang dates. Hindi.
Sabihin mo, unusual uh, Hawaiian, ang tawag yan Hawaiian.
Ah, Hawaiian.
Hawaiian palm tree.
Ay, Hawaiian palm tree daw yan guys, sabi ni Madam. Ayan oh, nagkasanga siya.
Kumpara mo dyan, wala siyang
Oo nga ito, wala siyang ano, hindi siya nagkaroon ng sanga. Yung kabila nagkasanga oh. Ito kami guys sa Bigalbal Resort guys oh. Nagala ako guys.